Natagpuang nakasilid sa sako at inilibing sa mababaw na hukay ang bangkay ng lalaki pasado alas 5 ng hapon nitong Sabado sa Sitio Mapayag, Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Kinilala ang biktima na si Daniel Navarro Datulaita, 35, construction worker na taga Isulan, Sultan Kudarat, na ilang araw nang nawawala mula pa September 15. Siya ay nagtatrabaho sa Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon sa PNP, nagtamo ito ng maraming tama ng taga at natagpuan sa advanced state of decomposition. Naaresto naman ng PNP si alias Palaw, 33, magsasaka, matapos makuha ang motorsiklo ng biktima malapit sa kanyang tirahan. Inamin niya ang krimen at itinuro ang limang mga kasamahan na sina Joko, Ronnie, Samion, Tang at alias Gid. Kusang sumuko naman si alias Suharto. Ayon sa mga sospek, nagmamaneho ang biktima at pagsapit sa Barangay Bito ay bigla itong nadisgrasya. Imbes na tulungan, ito ay kanilang tinaga at inilibing. Aminado si alias Suharto na pinagsisihan niya ang kanyang ginawa at sinabing nadamay lamang siya. Habang si alias Palaw ay hindi nagsisisi sa kanyang ginawa.
Nagsisisi, ma'am, dahil sangkot lang tayo dito, hindi tayo kasali sa pagpatay doon.
Kung nangyari na, wala na magawa. Wala tayo na magawa. Hindi tayo pinagsisihan yun.
Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.